Iba lasa eh. Narinig po ang niluto ko mga kaibigan. Oh, ayos na ayos po ito ha. Gusto niyo po bang pumarine at saluhan kami din sa aking niluto? <laughs> Ganado po akong magluto ngayon kaya nagpasya po akong dalawang simple at magkapartner na ulam ang iluluto ko at ibabahagi ko sa inyo. Simple lang po ito at madaling hanapin at madaling lutuin. Hindi namang importanteng mahal ang mga rekado, basta ayos po ang timplada natin at bagong luto, mainit at may sabaw, palagay ko'y magugustuhan ng pamilya. Para pong labing apat na piraso to ng pakpak ng manok, pagkahugas ko po ng malamig na tubig, eh sinigurado ko pong pahira ng paper towels ang lahat ng piraso ng manok para po maging tuyong-tuyo. Pagkatapos po niyan ay ilalagyan po natin yan ng pamintang durog, lagyan po natin ng asin at ng isang kutsarang cornstarch. Haluin po natin ng maayos at ng makot ang lahat ng ating pakpak ng manok. Bago po natin lagyan ng sarsa at iluto, ilagay po muna natin sa freezer ng mga kalahating oras para po tumigas-tigas ng konti para pagpiprito po natin ay malutong. Mantika po, konting bawang, sibuyas, isang katamtamang laki ng sibuyas, kamatis. Habang sinasangkutsa po natin tong ating bawang sibuyas kamatis, ito naman eh isang malaking lechon manok. Hihimayin ko po at kukunin natin yung laman. Magprito po muna tayo ng tortillas. Painit po tayo ng konting mantika. Tsaka po natin iprito itong ating flour tortillas. Nakita nyo ba ito? Ito po yung ginagawa sa tacos, yung ating uh, kaulam ng ating mga meat. Yan po hiniwa ko ng maliliit at piprituhin natin yan na para magiging chicharon, yung malutong. Sandaling-sandali lang po ito mga kaibigan, no? Konting mantika lang ang nilagay ko at nakita nyo yung mga isang minuto lamang eh. O ito'y tostado na at mapula na. Sandali na lamang at hahanguin na po natin. O yun na po yun. Lalagyan ko na po ng tubig. Yun po ay apat na tasa ng tubig. Lagay ko na po itong ating sariwang mais. O, ang mais po din ay napakadaling maluto. Pero inilagay ko na po sa unang bahagi ng pagluluto natin para ipakita sa inyo na ang mais po natin dyan na sa ating bayan sa Pilipinas ay napakatagal pong lumambot. Kaya inilagay ko na po dito para ipakita sa inyo at wala nang nagtatanong. Lalagyan ko po ni Re, cumin powder. Ito po yung ginagamit natin pag gumagawa tayo ng chicken biryani o kaya buttered chicken. Chili powder po. Kasama rin po ang chili powder sa ating paggawa ng buttered chicken at chicken biryani. So yan, yan po ang kasama. Alam nyo na yan ha. Hindi kinakailangan kung ayaw nyo pong maglagay ng pampalasa, chicken powder. Bahala po kayo ha. Lalagyan po natin ng ketchup. Ipapakita ko sa inyo na ito po yung ketchup na ilalagay ko ng konti. Kung wala po kayo ni Ria, diced tomato sa lata. Hmm, may kamatis ng sariwa, meron pa ni Re. Kung wala po kayo ni Re, parang puro sariwang kamatis at ketchup lamang. Oops, ayos na po. Haluin po natin sandali yan. Takpan po natin at hayaan natin kumulo.
O, ito po, kumukulo na po. Tikman nyo na ha. Kung luto na po ba yung ating mga rikado, lalo na yung inyong mais. Ilalagay ko na po itong ating wansoy. O kaya naman ay sibuyas na mura. Papatayin ko na po yung apoy. Dapat po din ay sour cream, pero ilalagay ko na lang po ang sariwang milk. Fresh milk. Hmm. Haluin po natin sandali. Naku po, parang kay sarap-sarap ni Ray, oh. Ilalagay ko na po itong ating lechon manok. Hmm, yan. Halo po ng konti. Maglalagay po tayo ng konting keso. Oh, yun. Haluin po natin at nang lumapot-lapot yung sabaw. Ito po yung sopas. Okay? So hindi po ito kinakailangang malapot na malapot. Yung keso lamang, pag inilagay nyo sa huli, eh, yun po ipapalaputin ang inyong sopas. O, ganun rin po ang pagsisilbi. Ibang klaseng sopas po iring nakikita nyo. Pwede nyo pong minindal. Pwede rin pong hapunan. Basta masarap. Lagyan ko pa ng konting keso. Ito po'y mozzarella, pero kahit anong keso po ang ilagay nyo, ayos lang. Lagyan po natin ng avocado sa ibabaw. Ganyan po. Mainam ay makita nyo may dayap sa gilid. Pero dapat po ilalagyan natin, ipipigaan po natin yan ng dayap bago nyo isubo. Talagang mapapawaw kayo. Ito po eh, lechon manok pa. Dagdagan po natin nang makita nyo ang kakain ni Aba, meron palang manok. Ganun lamang. O, huwag niyo pong kakalimutan yung inyong tostadong tortilla sa paligid at saka po sa ibabaw. O, ilang order po ba ang gusto niyo mga kaibigan? <laughs> Yun. Yun. Tsaka niyo po artihan pa ng ilang piraso ng dahon ng wansoy. O, tignan niyo. Hindi niyo ba kakainin yan mga kaibigan? <laughs> Sarap! Kakaibang sopas. Pero ang rekado po hindi mahirap hanapin. May mais. Ito po, ilagay po natin sa isang malukong. Napakadali naman po nitong aking ginawa eh. Kunin niyo po yung manok mula sa freezer at pagkatapos eh kinakailangan ay mainit po ang mantika at iprito natin lahat yan. Patayin ko na po yung apoy at hahanguin ko na ire ha. Basta mainit ang mantika bago niyo po iprito. Hanggang sa pumula. O, narito po. Sarsahan po natin yung manok habang mainit pa. Konting mantika pag mainit na, sibuy, ah, bawang. Konting sesame oil, isang kutsara. Yung masarap na toyo, dalawang kutsara po. Bantuan natin ng Knorr. Paminta. Lagay po tayo ng mustard. Siya. Haluin natin. Ilalagay ko na po itong ating piniritong chickenwings. O, basta halo ng halo. Hanggang sa sumama yung ating konting sarsa. Lagyan po natin ng pampakulay na berde, wansoy. Kahit kinchay, sibuyas na muray, ayos lamang. Kung gusto nyo lagyan ng konting sarsa, ito po yung pinagbabaran na cornstarch ha. Ilagay na po natin din eh.
Katitik na ketchup. O siya, halo po tayo ng halo hanggang sa manikit ng manikit. Nakita niyo ba ito mga kaibigan? Narinig po ang niluto ko. Nakita niyo ba ito? Hindi malaman kung adobo o teriyaki chicken. Iba lasa eh. Pero panalo po yan. Subukan niyo ha. Naku po ang bango. Tignan niyo po. <laughs> Napakamalasa. Pagkasarap-sarap. Naku po. Hmm? O gusto niyo po bang pumarine? At saluhan kami dine sa aking niluto. <laughs> Hmm. Sarap! Naibigan niyo po ba? O dalawang ulam po ang ibinahagi ko sa inyo ha. Sa pakiwari ko'y kahit isa'y magugustuhan niyo. Subukan niyo pong lutuin sa pamilya niyo at palagay ko'y tatagaktak ang pawis ng anak niyo sa sarap itong aking niluto. Ayos po ba? O bukas? Iba naman ang lulutuin natin. Siyempre yung masarap, pagkatapos ay konti lang ang rekado at madaling hanapin at may kamurahan. Yun po ang gusto niyo, di po ba? O si Ron Bilaro po.